Yan, oh. Ito yung Senyoras. Puno, oh. Dito tayo sa ano, sa sasakyan kakain. Itong in-order natin sa ano, Mr. Yun oh. Dito tayo sa ano. Hinatid natin si ano, si Stay. Kagagaling lang natin sa ano eh, sa overnight. Natulog tayo ng mga 2 oras sa tulog. Tapos yun eh. Hinatid natin si Stay. Tapos pagkatid natin, bumili na tayo ng ano, ng tinapay. Kasi masarap tinapay dito tsaka mura. Yung isang pirasong tinapay dun sa Walmart, 3 piraso na rito. Kaya okay siya. Nakakatipid. Kasi yung ginagawa pag sa cook, kasi Monday to Wednesday sa cook ako, wala naman ako ibang kinakain kundi tinapay lang. Kasi madalian nga lang, di ba? Tapos pag uwi na lang sa bahay, tsaka natin kakain. Ano kaya, bago ako umalis sa umaga, kinakain ko, nag-rice ako sa umaga. Para matagal yung ano natin, lakas ng gutom. Tsaka yung gutom, di tayo basta-basta magugutom, basta solid sa umaga. Okay yun. Tapos yan nga, babaon ako ng 6 na pirasong ano, tinapay. Kada lipat ko ng store, kain muna, tapos alis, kain, alis, ganun. Yan, para ano, para diet na rin. Importante hindi maanisikmura natin. Hindi magutom, hindi tayo magutom. Kasi pag pinabayaan natin sikmura natin ng nagugutom, tapos palilipasin natin, maano yung acid eh. Yung magkakaroon na acid, tapos sasakit yung tiyan natin. Yan, kaya ito, uwi muna tayo para makatulog pa uli. Alas 8 pa si Steve, mga siguro mga 7:30 balik tayo rito. Yan, ganun lang. At makapagpahinga.
You know, at nakauwi na tayo mga ka-team. Grabe, ang lamig. Ano? Bukod sa meron ako nito, meron ba ako nito? Diba? Saka nakakita mo, wala siyang snow, pero ang lakas nung dating nung lamig niya. <laughs> Ito, bibili lang tayo nito. Mura kasi ito eh. Kasi kung bibilin mo nga naman sa Walmart ang isa niyan, pareho lang na presyo. Eh kung doon sa ano, pareho na presyo ng Walmart, may parang buy one take two ka pa, di ba? Eh masarap yan tatak na to. Yan, kahit anong ano lang, kahit ano lang ay palaman mo rito, okay na.
3 hours later.
You know, mga ka-team, at ano, kagigising lang natin, ano oras na ba?
Yun. Magana na siya, nag-alarm ako hanggang 6:30, 6:35, tapos sa 7:05. Ganyan ako mag-alarm kasi ako hindi ako nag-alarm ng isang alarm lang. Kasi pag nag-alarm ka ng isa lang, pag nag-alarm yun, i-dismiss mo lang siya. May konti, i-idlip ka na naman. Hindi tayong bira tayo yung pag-alarm tayo. Kasi masama eh, masama daw. Yung kailangan pag galing ka sa tulog, at least 1 minute, huwag mo nang babangon para yung mata mo mapahinga. Sa matagal na nakapikit yan eh. Siyempre, sa tagal na nakapikit yan, madilim. Tapos, biglang babangon. Pag yung ano yung masama yun eh, bigla kang babangon ng dire-diretso, kilos agad, kilos, ganyan-ganyan. Yung katawan mo may iba. Parang masama yung pakiramdam mo. Kaya kailangan, pag galing ka sa tulog, lalo na kung mahaba tulog mo, at least 1 to 2 minutes, pahinga mo muna yung sarili mo, higa ka lang. Tapos relax-relax ka lang muna para yung mata mo hindi mabigla. Huwag masyadong ititingin agad sa maliwanag. 8 o'clock lang si Sting ngayon, di ba galing tayo doon kanina? Susunduin naman natin siya. Pagkasundo, baka bahala na kung saan kami pupunta. Pagkasundo ko sa kanya doon, baka punta kami ng Walmart, may mga bibilhin kami na kulang kami ng mga ingredients. Yan, kaya gising lang natin, di natin nakapag... Eh, may tumatahol na. Mukhang may tao sa baba. Check muna natin. Yun oh. Ano oras na ba? 7:28 ng gabi. Ayan. Pinapainit lang natin yung ano, yung makina kasi malamig. Pumasok tayo sa loob ng sasakyan kasi ang lakas ng hangin. Nakabukas na rin kasi yung ano, yung pintuan. Madilim na oh. Biruin mo ano oras pa lang yan ha. Dito, magsi 6 o'clock pa lang, napakadilim na. Akala mo, tapos pagdating ng 7 o'clock hanggang 8, akala mo madaling araw na. Kompleto ulit tayo ng suot, yan oh. Tapos itong damit natin, may, itong ito, meron ano to eh, may parang may mga balahibo sa loob to. Hindi siya ordinary. Tapos meron tayong vest na makapal. Kaya yan, kailangan ano to eh, hindi ka na makalabas ngayon ng basta-basta. Yun nga. Iba yung lamig niya eh. Negative, lagi pag itong madilim na, laging negative na yan. Tapos sa mga susunod na araw, maging negative double digit pa. You know, ano. Pero okay lang yan, basta wag lang madulas yung daan. Kahit gaano kalamig pa yan, basta wag lang madulas yung daan. Yun lang maganda ron. Yan, kahit na although naka ano tayo, naka winter tire tayo. Pero iba pa rin yung ano, yung hindi madulas ang daan. <laughs> Kaya okay lang yan kahit malamig yan. Tapos yun lang problema. Wala nga siyang snow pero Mas doble ang lamig niya na merong snow. Kasi alam mo, mapapansin nyo rito, pag malakas ang snow, hindi ganun kalamig. Papansin ko yan. Kasi pag malakas ang snow, nakakalabas-labas pa ako kahit di ako nakaganitong doble. Pero nakapag naka dito sa Calgary, galing kami sa mayelong lugar eh. Pero itong Calgary na to, hindi siya ganun kayelo, pero ang tindi ng lamig. Hindi mo alam kung saan nanggagaling yung lamig eh. Tapos ngayon, ang problema nito kasi, malakas pa yung hangin niya. Yun ang mahirap doon eh. Malamig na siya, tapos sasamahan mo pa ng malakas na hangin, patay. Para kang naka-aircon, tapos nilakasan mo yung blower. Parang ganun. Ayan, sige. Hintayin lang natin na umano to kasi 7:31 na, 8 o'clock si Ste. Okay, at let's go na tayo mga ka-team. Sama kayo sa akin.
49 na. Mga ilang minuto na lang at yan, mag-out na si Ste. Hindi ko na kung nag-ano siya, nagbagi. Yung buggy kasi yung tawag sa buggy, yung mga ano yan eh. Yun yung mga pushcart na hindi binabalik ng mga customer. Na nilalagay kung saan saan dyan. Na kahit malapit na yung lagayan, hindi pa rin ilalagay. Kung saan sila nagpark, doon nila iniiwan yung mga yan. Eh lalo na ngayon malakas ang hangin. Kaya pag iwan nila ng pushcart, kawawa yung sasakyan na katabi ng pinag-iwanan nila. Ayan, di ba? Kung di ka magagasgasan, sa'yo gugulong yung ano, mga pushcart na yan, na hindi binabalik. Na ang kawawa naman dyan yung mga empleyado ng ano, ng Costco. Yan sila na, 7 na na, 7:50. Na sila yung namumulot hanggang dun sa kaduluduluhan. Eh, lawak-lawak niyan eh. Tapos ang lamig-lamig, minsan may snow. Pinupulot nila hanggang dun sa dulo. Yan o. Yung mga ano, yung mga walang disiplina. Minsan nandito ako sa ano, sa parking lot. Minsan matagal ako bumaba. Nanonood lang ako. Talagang iniiwan nila. Kunwari, inangat nila sa likod. Nilagay nila yung mga ganun. Kung saan nakalagay yung pushcart, iiwan na nila yun dun. Handa lang ayun, katabi lang yung lagayan ng pushcart. 'Di ba? Nasa ng ano dun, yung disiplina. Parang ginamit mo yan eh, tapos iiwan mo dyan, tapos malakas ang hangin. May nakita akong isa, nabangga niya eh. Ewan ko lang kung nagasgasan yun, pero gumulong eh. Tumama sa kanya. Siyempre kahit paano may dent yun eh. Kung hindi dent, lulubog eh. Lulubog yung pagkatama nun eh. Kaya kawawa yung mga ano dyan na
Madalas yung ano eh, ibang lahi. Yung mga ano yan eh, mga kapitbahay natin sa bansa natin. Yan yung mga ano dyan eh. <laughs> Makikita mo dyan eh. Kaya yun, nakikita ko nga. Parang kung saan nila, kunwari, nilagay lang nila doon. Hindi nila gagalawin yun. At sa sasakyan nila, iiwan na yun doon. Kagaya nga malakas ang hangin. Malamang maraming mga natamaan ng mga ano na naman dyan, ng mga sasakyan. Kaya, ganun. Hindi ko lang alam kung nag-ano si Steve, kung nagbagi siya. Yun lang ano natin. Kasi ayun, hindi pa nakaligpit eh. Sila ang nagliligpit niyan kasi ninanakaw daw yan eh. Tapos lalagyan nila, kailangan nandun yun sa loob lahat ng ano, sa loob ng Costco. Itatabi nila lahat yan dun. Kasi hindi sila nag-iiwan dyan. Kasi kinukuha yan ng mga, yung mga homeless. Tapos yung kung sino-sino yung mga kumukuha dyan, ginagamit nila. Ginagawa nilang parang ano nila, kariton. Sa Pilipinas, kariton ng tawag. Parang gano'n ginagawa nila dyan. Kaya mag-work kami sa mga ibang lugar. Kung saan saan nakakarating yun eh, yung pushcart na yan. May TNT, may Walmart. Yung Walmart nga may papiso-piso na yan eh. Kaya lang minsan ang Walmart, nakakachamba ka dyan na ano eh, humihingi ka ron sa greeter. Minsan pag hingi nila, hindi na nila ibabalik kasi wala naman silang babalik ang piso, ay $1. Kaya wala rin. Ang maganda na, maganda, sana ang maganda dyan yung ano eh. Ay hindi siya pala pwede. Sa Winners kasi, pag hindi mo pwedeng ilabas yung pushcart eh. Pag nilabas mo, maglalakad doon sa pinto eh. O nga pala, hindi pwede kasi mga namili sila. Kaya lang, yung disiplina na lang na ano, yung tutulong na lang tayo sa mga empleyado, tutulong tayo sa safety ng mga sasakyang nakapark na nag-iingat, iniingatan yung mga sasakyan nila. Iiwan natin ng basta-basta yung pushcart doon. Yun lang. Parang disiplina lang. Naikwento lang natin. Wala pa system. Mag-aalas 8 na. Hindi lang natin.
A few inches later.
Dito tayo ngayon sa ano, Señores sa may the Beddington area. Sino? Señores Pizza. Liwanag sa loob pala nito pagka ganitong oras na. Dito naman tayo kay Mr. Fried Rice. Maganda rin dito. Yan na. Mr. Fried Rice. Ito yun, ang ganda talaga oh. Oh, laki oh. No?
Okay. Where's the
May ano? Northeast na pala to. Ayun oh. Sa Bedford Drive, Northeast. Ang ganda. Ano to, made to order. Doon sa kabilang side naman ano yun, Señores. Yun yung mga, yung murang pizza na malaking, malaking pizza, no?
Still, punong-puno yung maraming tao yung Costco, gutom na gutom na. <laughs> Nagutom. Yan o.
May kutsara ba yan?
Oo nga no. Tanong mo nga kasi. Ito tayo sa Mr. Fried Rice. Ito yung senyores oh. Malakas yan. Puno oh. Ito tayo sa ano, sa sasakyan kakain. Itong in-order natin sa ano, Mr.
Ay, pala doon tayo sa likod umupo eh.
Fried Rice. Ha?
Para makaupo tayo mga...
You know. Ito in-order natin ano, medium na sabaw. Ito na ito yung pinaka-noodles.
May ulam.
Ang galing no. Meron din siyang ganun no.
Kailangan natin kanin. Ito yung may ulam.
Ano yung ampaw?
Hindi, fortune cookie.
Ah, fortune mamaya tingnan natin yan.
Parang kulang ng kutsara. Ah, walang tinidor.
Yan.
Bagay, hindi ka naman nagtitinidor.
Ano ito yung order natin.
Ano natin yung plastic na yun.
Yan. Ay, ang dami talaga oh.
Ang dami nilang mag-serve.
Ay, sabaw, ang nga baka tumapon.
Parang, ang dami ng sabaw. Sabi ko yung maliit lang.
Oh. Yeah. Tayo sa ano. Sa likod ng sasakyan kasi mas maano rito.
Grabe ang kanin.
Ayun pala sabi ko na. Iba talaga ang rice niya.
Oo. Grabe ang rice nito.
Busog ka talaga eh. Oh. Pero masarap kasi yan. Mauubos mo talaga yan. No?
Ito yung masarap nilang fried rice.
Hindi mo mapigilan. Okay. Let's eat. Kain na. No, nakauwi na kami. Oh. May natira pa. Ang dilim ah. Kain natin yung mga
Balutin mo ako.
galing sa Costco eh. Yan. Sinarado na natin yung ano, yung pinto kasi ang lakas ng hangin. Ang lamig.
The next day.
Nag-snow kagabi. Yan oh, maghapon siya nag-snow. Ano oras na ba ngayon? Magka 5 o'clock na. Yan, papasok na si Ste. Bye-bye. Sobrang lamig ngayon. Grabe. Oh, ayan oh. Pasok siya sa ano, sa Costco. 5 o'clock siya eh. Hanggang 10 yata. Yan. Yung snow niya ano lang, manipis lang. Kaya lang malamig siya. Sana wag mag ano, yung mabuo yung yelo sa daan para hindi madulas. Yan. Tapos si Shakira, walang pasok, kasama niya yung mga barkada. Yan oh, halos sa ano, naka ano lang kami pag ganyan panahon na May snow. Basta pag winter kasi madilim, malamig, tapos ano siya, yung nakakatamad, grabe. Ito yung panahon na ano eh, na mababalita mo maraming mga nai-stress, maraming nawawala sa sarili kasi nga yung lungkot na parang gusto mo nasa loob ka na ng bahay, <laughs> parang ganun. Kaya ito nakakatamad, parang pero wala tayong magagawa, kailangan natin magtrabaho. Yung parang ang sarap lang siyang nakahiga, nakakatamad kasi pag lalabas ka, ang dami mong isusuot, kailangan balot na balot ka. Iba-iba yung ano ng dating ng winter. Taon-taon naman yan nararamdaman natin, pero ganun talaga. Kasi ewan ko, ganyan, ang bilis dumilim, sobrang lamig. Tapos may pasok ka pa, di ba? <laughs> Kaya nga pagka, ano, isipin natin, eh, iniisip lang namin kanina, kailan kaya tayo yayaman para ano, nakahiga lang tayo dito sa bahay. Tapos ano kaya nag-ano na tayo ng negosyo natin, di ba? Mga parang nag-handle na tayo ng mga negosyo natin, hindi tayo naghahabol ng oras. Di gaya ganito, nagkatrabaho tayo, malamig siya o maraming snow, kailangan mo pumasok. Yan, ganun. Yan si Martin, parating na yun, hintayin na natin para ano, tatapon lang muna ako ng basura. Tapos, ewan ko mag-ano, ay, nakalimutan ko, may bibilin pala ako mamaya 7-Eleven. Mga katimo, maraming salamat sa at nandyan pa rin kayo at tinapos niyo po yung video namin ngayong araw na ito. At bukas naman uli at kung ano yung mga gagawin natin kinabukasan, eh, ibablog uli natin. Para doon sa mga araw-araw na nanonood po sa amin, maraming salamat sa walang tigil na pagsubaybay, sa mga bagong subscriber, sa mga silent viewers, sa mga dati ng subscriber, una pa lang, simula pa lang kami nag-vlog, maraming salamat. Sa mga nagko-comment, maraming salamat din po. Medyo pause tayo ngayon kasi lumamig na naman yung panahon. <laughs> Grabe. Grabe yung nilamig niya. Tapos sobrang lamig niya, hindi niya pigilan mag-snow. Pero ano siya, halos sa patapos sa isang linggo nung December, medyo nag-snow siya ng konti. Pero yung lamig niya hindi natanggal. Kaya maraming maraming salamat at sa araw-araw na pagsubaybay. See you on the next vlog na lang. Bye-bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.